So, kaya ang nangyayari pag hindi ko day off, so 2 linggo din yun na hindi ko ano, 2 linggo. Kasi every 2 weeks yung ano ko, yung day off ko. Wala akong nagagastos doon. Hindi ako bumibili ng kung ano-ano. Kaya sa day off ko na lang talaga ako nagbibili, nabili, nagastos. Tipid, ang laki ng tipid ko ngayon kaysa noon. Kasi noon kasi, pag gusto kong kumain ng ulam ko, yung nagluluto-luto kami noon, kahit na nagluluto-luto kami noon, nagbibigayan, pag ako nagluto noon, bibili talaga, ano ko talaga, ulam, binili ko talaga yon. Kasi hindi pa pwede na yung ano, kukuha ako doon sa pagkain nila. Hindi ko aanuhin yun. Kasi ay, yung Facebook ko baga ay, ano yan, open yan. Yung mga bata, naka-follow sa akin. Tapos, siguro, yung mga ano ko din, mga amo ko din, ganun din. Kasi open yung Facebook ko eh. Tapos pangalan ko pa na buo. Kaya nati-check nila yung ano ko. So ayoko na mag-isip sila ng kung ano-ano sa akin. Ayoko ng ganyan. Ayoko sa trabaho ng ganyan. Kaya, nabili talaga ako noon. <clears throat> Mga gulay noon, mga isda. Diba palagi ako noon nagluluto. Binibili ko yun, akin yung pera. Bali, ang allowance ko kasi noon, yung day off, yung bayad sa 2 linggo ko, yung bayad sa 2 linggo ko noon, yun yung pang ano ko. Yun ang pang-allowance ko. Bali, 50 plus din yun. 50 plus dollar. Naubos ko yun.
Kasi pag day off ko noon, bago ako umuwi, napamili na ako na yan. Yung gusto kong iulam sa buong linggo, ganyan. Yung gusto ko, ganyan. Tapos pag lagi ako napamalengke noon, nabili pa din ako pag may dala akong pera. Yun ang mahirap nga eh, pag namalengke ka tapos may dala kang pera, mapapabili ka talaga. Ay, ang gusto ko lang naman noon na kainin ay mga bangus. Mga mumurahin lang naman ang binibili ko. <clears throat> Ay, kanina nagpunta ako ng palengke. Bumili nga nito. Atay ng manok at balunan. Bale, $4 ito. Ito $2. $2 yung atay, $2 yung balunan. Ang ginawa ko, hinati ko lang, tagkakalahati. Kalahati lang ang niluto ko. Tapos yung kalahati, sa susunod ko na naman ng day off. So, yung kain ko ngayon, $2. Sa ulam. <clears throat> Itong kanin, ininit ko lang dun sa bahay. May bahaw kasi kami. Sarap. Naubos ko yung kanin. Kasi wala akong almusal. Tapos gutom na gutom na ako. Ay, mag-alas 12 na. Maanghang kasi. Maanghang. Natulo sipon ko. Ang init ng kape ko. Kanina ko pa ito tinimpla habang nagluluto ako ng adobo. Ay, sarap. <clears throat> Sabi ko, uubusin ko itong kanin ko. Kasi gutom ako eh. Tapos hindi na ako lumayo. Tingnan nyo ah, nilagyan ko to ng konting turmeric. Pampatanggal ng lansa.
Pag nagluto kayo guys, lagyan nun ng konting turmeric, sili. Ibalik natin. Mamayang hapon, sa dinner ko mamaya, bibili ako ng kanin at gulay. Tapos ito na yung pang-ulam ko. Gulay at kanin ay nasa $2. <clears throat> Sarap. Maanghang yung sili. Kahit green pa eh, maanghang. Labuyo kasi yun. <clears throat> Akala ko madami na yung kanin ko. Hindi pa pala. Hindi pa pala masyado. <laughs> Kasi gusto ko pa kumain eh. Ang cute. Tapos ito guys, tubig ito. Ang laman nito, parang 1.5 ito eh. Malaki to. Tapos nilagyan ko na ang daming yelo. Nilagyan ko ng tubig na hanggang yung 3/4 na tubig. Tubig ang 3/4. Tapos <clears throat> 1/4 ay yelo. Hanggang mamayang hapon pa to, malamig pa. Hindi ito agad-agad natatanggal ang lamig. Pero yung isa, yung kulay brown ko na medyo maliit, madali yun madali na mawala yung lamig. Kahit sa kape, madali mo maano yung init ng kape. Kasi parang sumisingaw yun. Ito maganda. Bitin. Wala na kasi yung kainan dito sa amin sa may 7-Eleven.
Wala na. Pero mag-ano din siguro, mabubukas din yan siguro. Na-renovate na nila yan eh. Pero hindi pa nila binubuksan for public. Wala pa. Lagi pang sarado. Lagi nga ako nakadaan dyan eh, para tinitingnan kung bukas na sila. Wala pa din. Ang dami dyan na nakain din ay. Ewan ko bakit sinarado nila. Dito kasi, nire-renovate dito lagi. Parang may ano dito eh. Parang may kontrata yan sila kung ilang taon. Tapos parang may ano yan ang bawat building, bawat yung ano, mga ganyan, mga kainan. May taon yan, kung ilang taon, tapos i-renovate. Gaya dyan sa market, nakailang beses na sila dyan mag-renovate. Sarap. Wala, baka maubos ko. Sarap ng balunan. Wala na. Kunti lang kasi yung atay. Ayun, meron pa. Mas madami yung balunan. <clears throat> Sarap. Ang linamnam ng atay. Matagal ko ito niluto. Niluto ko muna yung balunan. Matagal. Tapos nung medyo ano na, malambot-lambot na, saka ako nilagay itong atay. May yung atay nakababad sa toyo at suka, paminta. Parang gusto ko pa kumain. Wala nang kanin. Sarap. Sarap. Anghang.
Ayan, building namin sa kabila lang. Hindi na ako lumayo kasi maano na. Nagugutom na ako. Ito, tatapon ko na lang. Sayang nga eh kasi pang ano ko pa sana to sa susunod na <clears throat> day off ko. Kanina naghanap nga ako ng lagayan, wala na akong makita. Ayan o, natira guys oh. Madami pa naman guys, di ba? Madami pa oh. Sobra-sobra pa to sa akin mamaya. Pero ubusin ko to. Sarap ng pagkaluto ko. Ayan. Diba?